Hello guys! Good evening! Good evening sa ating lahat. Ayan, pa-sexy ang lola nyo. Nakakaloka! Ayan, ayos natin yung camera natin. Ayan. O, ganyan. Ayan. Ayan, para maayos-ayos naman. Charis! Good mor ah, good morning. Good evening. Good evening sa inyong lahat. My God! Nandito ako ngayon sa Hanoi and last last night ko na to. And paalis na ako. Papunta na akong Jakarta. And then after that, um, from Jakarta, I'll be flying to Saudi Arabia. I'll be there for like two nights and then back to Washington, D C. So, good uh, good evening sa inyong lahat. Para sa mga nasa Amerika, um, good morning. O, diba? Bongga. For today's video, mga inday, gusto ko lang i-ano sa inyo kung ano yung mga dapat nyong tandaan or isaalang-alang sa mga konars natin na parating pa lang dito sa Amerika. Diba? Para hindi naman kayo parang mabigla or maano, ma, ano tong tawag na to? Parang, yung parang pagdating nyo dito, parang na, naging takaw tingin nyo lang yung car ninyo, o kaya bigla-bigla ang desisyon. Ito based lang from my experience, mga inday. So, uh, bago kayo pumunta dito or makarating sa Amerika, please lang, uh, estimate nyo na kung magkano yung magiging estimated na sweldo ninyo without tax, mga inday. Walang tax ha, yung walang tax. So, i-estimate nyo na magkano ba yung magiging sweldo ko na walang tax. Tapos, tapos nun, um, i-ano nyo na, um, estimate nyo na kung magkano ba dapat yung ipapadala, ipapadala nyo sa Pinas, magkano ba dapat yung, um, ano to, yung magiging gastos nyo sa mga anak nyo in terms of tuition fee kung may naiwan man kayo sa Pinas. Tapos after nun, um, i-estimate nyo kung magkano na lang yung matitira. So, for example, um, two thousand dollars per week ang inyong magiging uh, salary. So, meron kayong four thousand dollars na magagastos for the whole month. So, i-ano nyo na, sa, <clears throat> wag yung parang, Hello, hello, hello. Good morning. Good morning sa ating lahat ng mga nasa Amerika, mga nasa Pinas, good evening. Ayan, nakabalot ang lola nyo. Nakabalot. Nagre-relax-relax dito sa Hanoi. <laughs> Charis. Bago yung flight ko bukas. Nakakaloka. My God. Hello, guys. I'm on vacation, right? I'm on vacation. Charis. Nasa bakasyon ako ngayon. O M G. Nakakaloka. Nasa Hanoi ako and pa- palipad na ako bukas sa uh, Jakarta tomorrow, and then from Jakarta, I will be flying to Saudi Arabia, and then Saudi Arabia for two days. You know, spiritual journey. Spiritual journey. <laughs> And then after two days, I will be flying back to Washington, D C. And then Washington, D C to Dayton. Mahaba-habang, ano ba yan? Na ano pa yung buwisit? Nakakainis. Ayan. Ano tuloy? Ayun. Um, so gusto ko lang i-ano sa inyo about sa pagpili ng bahay or pagpili ng apartment. Una sa lahat, um, sa pagpili ng apartment, mga inday, um, hindi nyo kailangan, alam ko pagdating, pagdating nyo dito, meron kayong mga, ah, kasama, may mga makakasama yan kami, yung mga kagrupo ninyo na sabay kayo dumating. I know, ang feeling is parang na-attach kayo sa kanila or natatakot kayong mag-isa or natatakot kayong kumuha ng isang apartment na mag-isa lang kayo dun sa area na yon. Huwag kayong matakot. That is only normal. Um, hindi nyo rin kailangang sundin yung mga kasa or sundan yung mga kasama ninyo. Kung gusto man nila ng bongga, bongga na accommodation, hindi nyo sila kailangang sundan, mga inday. Pumili kayo ng accommodation or apartment na sakto sa inyong budget, sakto sa pangangailangan ninyo, hindi kung nasaan yung mga kabarkada ninyo na na-meet nyo lang dito sa Amerika in the last two weeks or <laughs> one week. O diba? Nakakaloka. So pumili kayo ng apartment na safe and budget friendly. Hindi yung parang four thousand dollars ang net ninyo kada buwan, pero yung renta ninyo sa apartment is two thousand dollars. O diba? Half na. Half na ng ano, day. Half na ng ano to, ng, uh, ng sweldo ninyo. Nakakaloka. Paano kayo makakaipon kung ganun kataas yung, yung, uh, ano ninyo, yung renta ninyo? Nakatira nga, nga kayo sa isang one-bedroom classy apartment, tapos may swimming pool na hindi nyo naman nagagamit araw-araw. Or yung parang Pilit niyong gagamitin kasi nga sayang yung bayad ninyo na two thousand dollars kada buwan. Yung gym na hindi niyo na naman nagamit ni minsan or pilit niyong gagamitin kasi nga sayang yung bayad ninyo sa inyong classy apartment na two thousand dollars. Mga beshi, maling-mali. As in, pumili kayo ng isang budget-friendly, safe. Kung ang hanap ninyo ay amenities, mga inday, like for example, gym, meron namang mga gym membership, mga inday, ten to twenty dollars lang. Kesa naman sa tumira kayo sa isang two bedroom or two thousand dollars apartment. Marami kayong mahanap for sure na below one thousand dollars. Yung mga ibang state pa nga nasa mga five hundred or six hundred. Alam, hindi ko sinasabing maghanap kayo ng eight hundred dollars tapos nasa California pala kayo. Nakakaloka. Ano yon? Bahay ng aso ang ano, titirhan ninyo? Ang sinasabi ko sa inyo, humanap kayo ng budget-friendly na, um, na apartment. Hindi yung eight hundred dollars or <laughs> below eight hundred dollars. Pag nasa California naman kayo or nasa New York naman kayo, huwag naman kayong humanap ng eight hundred or six hundred dollars. Wala talaga kayong mahanap or else, kulungan ng baboy or bahay ng aso yung hahanapin ninyo, di ba? So, wag ganon. Um, anuhin ninyo, uh, i-research din ninyo kung magkano yung average o kaya hindi average, yung hindi naman sa below average, yung parang, uh, kunyari dito sa Ohio, yung, yung renta naglalaro from around six hundred or seven hundred, uh, five hundred or six hundred papuntang one thousand eight hundred to two thousand dollars. So, pumili kayo ng mga nasa gitna, yung mga nasa eight hundred, nine hundred, or one thousand dollars or wag nang higit sa one thousand dollars para magkaroon naman kayo ng ipon. O, diba? Nakakaloka. So, pag mga nasa California or New York kayo, wag niyo namang sabihin, "Oy, Nurse Khan, wala naman kaming nahanap dito na eight hundred dollars." Anong mahanap niyong eight hundred dollars sa California? Ano yon? Kulungan ng aso o kaya kulungan ng baboy? Nakakaloka kayo? Ako pang i-stressin ninyo, nakakaloka, magkakarinkles ako sa inyo, dahil. Anyway, back to the topic. Yun, humanap kayo ng budget-friendly na accommodation. Pangalawa, pagdating sa car, mga inday, huwag yung parang, pak, gusto ko ng bago para ano, uh, para bongga, o kaya gusto ko ng sasakyan, yung, yung passenger seat, dapat ano, wider seat. Diba? Dapat maluwag yung mga legroom, dapat yung passenger ko hindi masyadong ano, na iipit or something. Yung parang relax na relax sila sa, Tapos, ang labas, single pala kayo mga inday. Tangina. The whole year, wala kayong naisak, may naisakay kayo sa katabi ninyo sa front seat na passenger seat. Sa, sa likod, the whole year, wala kayong naisakay. Or kung may naisakay man kayo, isa, dalawa, isang beses lang sa isang buwan. Nakakaloka. Pero ang gusto ninyo, Ford. O kaya yung parang sobrang laking sasakyan. Nakakal- I know all of us are, you know, aiming for a dream car. Pero, um, maging practical sana tayo, di ba? Pagdating sa sasakyan, di ba? Pumili tayo ng naayon lamang sa ating sweldo o kaya, uh, yung parang, uh, after ng lahat ng mga bills natin is nakakaipon pa rin tayo, di ba? Nakakaipon at nakakapag-invest. Ito pa, may nagtanong pa sa akin, gusto kong sagutin ito eh. Nurse Ken, bakit hindi ka pa bumibili ng bahay? Ang, uh, hindi ka pa mag-mortgage ng, ng, ng bahay? Uh, nakakaloka. Uh, bayad ka ng bayad sa apartment. O ito, sasagutin ko na yung tanong na yan, Day. Ito na. Magkano, okay, magkano yung apartment ko ngayon na binabayad? Okay, one thousand, ito talaga, lahat na ito, one thousand seventy-five. Ito, ang base rent ko ngayon is nasa eight sixty or eight seventy ata. Kasama na sa one thousand seventy-five ang Spectrum, uh, Wi-Fi sa buong kwarto or sa buong apartment ko. Kasama na ang water, kasama na ang sewage, trash, and everything. Pati laundry, kasama na. So, sa one seventy-five na to. Magka-, magkano ang binabayad ko sa the whole year? twelve thousand nine hundred dollars or, sabihin na natin fifty-five ang conversion, or seven hundred nine thousand pesos. O, di ba ang laki? Pwisit talaga, day. Eto, bakit ako hindi kumukuha ng bahay? Eto, iano natin. Kunyari, kukuha ko ng bahay worth, kunyari dito sa Ohio, worth three hundred, o, uh, two fifty na lang, two, two hundred fifty thousand dollars na worth na bahay. Magkano yung, eh, ito prospective lang, ito based lang for my computation. Kunyari, bibigyan ako ng interest seven percent per annum.
Okay? Per annum. Magkano yung magiging interest lang ha sa seven percent ng two hundred fifty dollars? Interest is seventeen thousand five hundred. Oh, dito pa lang sa computation ko na to, more than na ito sa binabayad ko sa renta. Diba? Interest alone. Kung babayaran ko ito per for around thirty years. So, interest alone per year, yung annual percentage of interest or A P R, seventeen thousand five hundred sa two hundred fifty thousand pesos na bahay. Interest alone yan ha, hindi pa yan, wala pa yan kasama sa ano, sa principal na binabayad mo. So, pag ikaw ang may-ari ng bahay, ikaw ang responsible sa pag-maintain, maintenance, pagsasaayos, pagpapalandscape, lahat ikaw. Kung meron akong ekstrang pera mga inday, hindi ko siya i-invest or imo-mortgage sa bahay. Ilalagay ko na lang siya kung saan ako ang kikita ng interest at hindi ang bangko. For example, oh, bumili ako ng gold coins, bumili ako ng gold, bumili ako ng lupa, cash. Diba? Kung bibili ako ng bahay, pag-iipunan ko, cash. Hindi mortgage. Kasi papatayin lang tayo sa interest ng mga bangko. Sila lang ang kikita dyan. O, diba? Close. Huwag ka nang mag-P M, <laughs> Diane. I'm sorry. <laughs> Charis. Yon, yun ang dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin ako kumukuha ng bahay. Kasi nga gusto ko, pag kumuha ko ng bahay, cash. Ang pera ko, gusto ko ang umi-interest at nag, ano, nagkakaroon ng return of investment. Okay. Ano pa? Car. Ito maraming nagogoyo dito sa car eh. Um, hindi ko naman sinasabi na kumuha kayo ng brand new, pero pag brand new kasi ang kinuha ninyo, mahal ang installment. Mahal yung parang monthly payment ninyo. Pero, ang maganda sa brand new, wala na kayong halos aalalahanin. Lalo na kung new driver kayo dito at first time nyo mag-drive ng sasakyan. Um, as in, maganda talagang kumuha ng brand new. Kasi nga, syusyunga-syungaers kayo. Tapos, yung kinuha nyong sasakyan second hand, nasiraan kayo, dagdag stress pa. Stress na kayo sa trabaho, stress pa kayo sa pera, stress pa kayo sa sasakyan ninyo, tapos stress pa kayo sa love life ninyo. Naku, day, magbibigti na kayo. Hindi, joke lang. <laughs> Nakakaloka, 'di ba? So, hangga't maaari, magbabawas tayo ng mga factor na pwedeng makapagpa-stress ta- sa atin at makapagpalala ng sitwasyon. Baka ang ending, mapauwi pa tayo ng Pilipinas. O, 'di ba? Alisin ko na nga ito, buisit. Tapos, yun mga inday, um, pinapahid ko yan sa aking ano, yung after ng mask, aking mga uh, legs, mga ganyan. Pinapahid ko siya. So, yun mga inday, baw, ano. Pero, kung magaling naman kayo, mas uh, magaling kayong tumingin ng sasakyan, tapos, um, yung makukuha nyong sasakyan is parang certified pre-owned, um, much better. Kasi, di katagalan, maluluma at maluluma din naman yung brand new na yan. Diba? So, yun mga inday. Um, pangalawa, pangalawa, ano to? Paapat ba na to? Ayun. Kuha kayo ng brand new kapag bago pa lang kayo. Much better, I think. So, tapos, pag, um, ano pa nga ba yung naisip? Dapat nyong tandaan pag nandito na kayo sa, ano, sa Amerika. Oh, ito. Pag nandito na kayo, mapi-feel nyo na napakahirap ng bedside at nakaka-stress. Sa una lang yan, three to six months of adjustment. Pero after nun, mafe-feel nyo, ang feeling kasi sa first three months or first three to four months is parang syungaers kayo, parang estupida kayo. Yun yung mafe-feel nyo. Kasi nga, uh, una sa lahat, wala tayong Omnicell or Pyxis na experience. So, mafe-feel nyo na parang ang galing-galing naman itong mga new grad na to, o kaya ang galing-galing naman itong mga American nurse na to. Wala din tayong Epic or Cerner. So, mafe-feel nyo parang estupida kayo. Pero di kalaunan, mamamaster at mamamaster nyo rin yan. At marirealize nyo in the end na itong mga, ano, mga puti na to, nagpapanggap lang na matalino, na piling Albert Einstein. 'Di ba? Na piling mga magagaling. Feeling lang, o 'di ba? Take my word, feeling lang. As in, nakakaloka. Ay, nako, mga piling ano, matalino lahat. It, mga echosera. Pero alam mo kung anong ano common denominator sa lahat sa kanila? Mga tamad.
Mga ambisyosa. Mga ano, di kalaunan pag dumami ang mga Pinoy, Pinoy dito, baka maging parang Saudi na rin to. Na yung mga puti ay parang, hmm, mga feeling entitled na lahat. Yon. So, ano pa? Um, ano pa ba? Ayan. Huwag masyadong gagastos. I-minimize yung bill at least half or fifty percent ng sweldo nyo. Kung pwede nyong maging, um, forty, thirty to forty percent yung lahat ng inyong bills, um, after ng sweldo ninyo, uh, meron pa rin kayong matitirang mga sixty to seventy percent. Very good. Pero at least, um, ma-maximize ninyo yung inyong bills sa at least walang O T ah, walang O T into like thirty, um, uh, forty to fifty percent. So kung kumikita kayo ng four five, at least mga two thousand dollars yung bills ninyo. Diba? Bongga! At parating magluto sa bahay kasi at magdala ng baon kasi napakamahal hangga't maaari ah. Napakamahal ng ano dito. Kung iisipin niyo nasa seven, eight, or ten dollars lang. Pero kung i-convert nyo yan, um, napakamahal din. Nasa mga five hundred to six hundred pesos per meal. Kung i-invest nyo yan, um, in a ma-, in a mutual fund or something, in the long run, malaki ang magiging return of investment ninyo. Um, doon lamang sa mga one thousand per month, ganyan-ganyan. Diba? Try to, um, look for something. Um, uh, like investment sa lupa, investment sa gold, mga ganyan. Pero bago kayo sumabak sa kahit na anong investment, make sure that you build your fundamentals first. What, what do I mean when I say fundamentals? Yung parang, uh, pundasyon ninyo just, just in case your investment, um, ay bumaba, tapos o kaya kunyari nag-i-invest kayo sa property tapos yung real estate is biglang bumagsak, so bagsak din yung, uh, value ng property ninyo. So hindi naman lahat ng re-, uh, real estate is pataas ng pataas every ano. Meron ding sometimes pagkaroon ng, pag nagkaroon ng global financial crisis or global recession, ang real estate ay bumabagsak din.
'Di ba? So, kailangan nyo ng matibay na pundasyon so that pag bumagsak ang value ng investment ninyo, whether stock, real estate, uh, gold coins, or kung ano man, hindi nyo siya mabibenta just in case magkaroon kayo ng emergency. Emergency situation na kailangan ninyo ng cash or liquid cash. 'Di ba? So, kailangan nyo ng matibay na pundasyon. What do I mean with a uh, pundasyon? Dapat meron kayong eight to twelve months emergency fund. Hindi yun, um, ano to, hindi yun katumbas ng sahod ninyo. No, it's not. Um, dapat katumbas iyon ng inyong pang, pang araw-araw or pang buwanang budget. So, kung ang budget ninyo sa isang buwan ay two thousand five hundred dollars, times mo by eight or times mo by twelve. Tapos, pag na-accomplish mo na yon, ang emergency fund mo, uh, uh, ilagay mo na, mag-build ka naman ng strong savings account. Um, and then after that, um, kung meron pang extra, build another account like a travel fund. Alam nyo, um, sometimes or, you know, um, maybe three, three times or twice in a year, gusto rin nating magpahinga. And sa pagpapahinga natin, we don't want to break our savings, we don't want to use our emergency fund, or hindi na, hindi dapat tayo sobrang, sobra-sobrang nag-O T bago ang ating bakasyon, 'di ba? So para ma-prevent iyon, kada paycheck, magtabi kayo ng at least one hundred dollars, two hundred dollars, one hundred fifty dollars, what, uh, kung ano lang yung kaya ninyo. 'Di ba? Hindi nyo mamamalayan na after six months or after seven months, meron na kayong maybe four thousand dollars, three thousand dollars at least, 'di ba? Meron na kayong parang, uh, bubunuan or at least aanuhan ninyo na lang, parang aabunuhan pagdating ng inyong bakasyon. So we also need relaxation, um, para mag-heal yung ating katawan, vacation, hindi lang yung physical, pati emotional, at pati yung isip natin, di ba? Mai-relax natin kasi kailangan din natin magpahinga. Okay? Yun lang mga inday! Babush na! <laughs> Charis. Sige na mga inday, bye na. Babush. Mm. Have a nice day.